Panibagong ride, panibagong vlog na naman tayo mga kaibigan. We're going to Santa Magdalena, tapos lulusot kami ng Bulusan. Tapos uh, dadaan ako dyan sa unahan sa Barangay Gati si Boss Glenn Lee. Okay? Uh, di ko alam kung kasama namin ngayon si si Boss uh, Jomar. Boss Jomar Goban. So medyo malayo-layo to ng konti. I think mga seventy kilometers ata to. So tatry lang natin kung kakayanin. Kasi kagabi medyo kuwan tayo. Medyo napatagay tayo ng konti. Okay, kita-kita tayo mga kaibigan ha. Sana matuloy kami papunta ng kuwan. Papunta ng uh, tawag na ito, ng Santa Magdalena to Bulusan. Okay? Maraming salamat. San Isidro.
Sanat na ukay-ukay, damit na mura, panalo sa fashion play.
Lapit na tayo sa Barangay Gati pero mukhang uulan ata. Ayan. Maambo ng konti. Ayun. Hindi natin alam kung matutuloy tayo papunta ng uh, Santa Magdalena, Bulusan. Dahil dito sa sama ng panahon.
Kasasayangin, quality.
Kagabi, may dating ko yata.
Ayun na nga eh.
Ayusin bukas.
Paano yan? Hindi ata tayo tuloy, no?
Oo, dito lang kay Alison.
Ayan, nandiyan si Boss Glenn, no?
<laughs>
Morning, nandiyan si Boss Glenn, no? Ah, hindi na ada, ata kami matutuloy kasi gawa ng umaambo na dito sa Barangay Gati. Babalik na lang ako. Paano yan?
Oh, sige, balik na lang, boss.
Luging-lugi tayo sa rides.
Oh. <laughs> Sunod na lang, bukas kung hindi ulan.
<laughs> Ba? Okay, okay, okay.
Fight tayo, fight.
Okay, okay. Thank you, thank you.
Sige.
So, paano yung mga kaibigan, uh, yung kasamahan ko, ayaw nang tumuloy, umaambon. Maambon na dito sa Barangay Gati. So, babalik na lang ako. Baka abutan tayo ng sama ng panahon. Ayan, oh, umaambon na. Kaya, balik na tayo. Kung sa Hong Kong may tinatawag na black rain, dito sa Bulan, may tinatawag din tayong uulan ata. Pero umaambon na. Ayan. Kaya balik na tayo. Sayang ng kuwan natin uh, oras. Pero anyway, nakapag-ride naman tayo ng thirteen kilometers. So twenty-six kilometers na rin to balikan. Hindi na tayo lugi sa araw na to. Pero okay naman so far. Kasi ang iniisip natin baka abutan tayo ng napakalakas na ulan na bugabog.
So, paano yan? Naudlot ang ating rice. Anyway, uh, daghang salamat sa inyo mga kaibigan. Shoutout sa lahat ng aking uh, mga bagong followers. Daghang salamat, daghang salamat.
Na kunta.
Good morning, nandito na si Boss Jomar. Kaso sinabihan tayo ni Boss Glenn na hindi na daw tuloy. Ayan. Ano?
Ha?
Bitin. <laughs> Wala na tayong magagawa eh. Sabi ni Boss Glenn ha.
Grabe talaga, ma. Uranon dito.
Kasi talagang uulan ata dito. O yan. Paano yan? Hindi kami matutuloy. Paspas na lang kayo pa uwi. Sige. O, paano yan? Maghiwalay na tayo. <laughs> Sarap mag-rides. Bitin nga lang. Ah, diba?
Ay, nakunta na to.
Sarap sana ng kuha natin sa Santa Magdalena Bulusan. Kaso, umuulan na ata. Umuulan ata ha. Ay.
Kita mo lahat ng swag.
Ayan, okay. Thank you, thank you.
Garden finds na hindi ka sas
Sige, sige, sige. Ayan, umaambo na. Buti na dito na tayo sa Barangay Pabrika. Ay, hirap. Buti hindi kami natuloy talaga.
Nat ukay-ukay shopping na
Ayan, buti na lang pagdating natin dito sa bahay, saka na bumuhos yung malakas na ulan. Salamat, uh, safe tayo mga kaibigan. Uh, naambunan tayo doon lang sa pabrika. Ambon-ambon lang. Ito na talaga napakalakas na. So, daghang salamat mga kaibigan ha. Nandito na tayo sa bahay.